Hi guys, magandang gabi sa ating lahat. Ito naman po guys, magpapakain naman po ako ng aking mga baby boy. Ayan po sila guys, naghihintay na sila. Maglalagay na po ako sa kanilang mga plato. Hindi na sila makapaghintay naman guys, yung aking mga baby. Maghintay kayo ah. Huwag kayo panay sigaw dyan. Kain na kayo. Ano po guys, hindi na po sila makapaghintay. Ito yung kay McDo. Ayan po guys, unahin ko muna yung dalawa kong babae. Ayan, di na sila mapakali guys. Yung aking mga baby dog. Maghintay kayo na. Sila pa yung bibigyan natin sa, ano, sila Micaela. Maghintay kayo, matatapon ito. Maghintay kayo na.
Ito sa iyo ka, Aklay. Ayan, madilim po guys kasi walang ilaw sa labas. Hindi ko pa napailawan. Ayan, hindi na sila mapakali guys. Ayan. Sige pa. Halika na, Enzo. Net. Ayan si Enzo. Yeah. Oh, ayusin mo ah. Oh. Oh, sa iyo to, Toy Toy. Kay Toy Toy yan, nak. Oh. Amir. Ayan, kay Amir yan. Abi! Abi! Kay Amir yan. Ito sa iyo, oh. Abi! Yun sa iyo, Amir, oh. Ito sa iyo, Amir, oh. Yan. Hindi na kayo mapakali. Oh, Macdo. Huwag niyong agawan si Macdo, ah. Yan na po, guys. Kumakain na po yung aking mga baby. Ano na yung pagkain mo, Enzo? Ayan na po sila, guys. Kumakain na po sila. Ang aking mga baby dog. Ayan si Enzo. Mahulog yung plato mo, Enzo. Huwag mong lapitan si Macdo. Tapos ka na. Diyan, simutin mo yung plato mo dyan. Huwag ka na dyan kay Amir. Abi! Ubusin mo itong plato mo. Oh, ubusin mo yan. Ubusin mo yan. Huwag ka na makipag-agawan pag tapos ka na. Yan po guys, gusto na ni Abi makipag-agawan kay... Wag, wag, wag anak. Pag tapos na, tapos na. O, simutin mo yan. Kunting bilis dyan, Macdo.
Huwag kang makipag-agawan, anak. Para wala, huwag kayong mag-away-away. Ayan po guys, tapos na po si Abby. At saka si Enzo. Yun, si Enzo. Huwag ka dyan, Abby. Huwag ka dyan. Ayan po guys, tapos na po yung iba kong mga baby dog. Hanggang dito na lang ang aming video. Maraming salamat po. God bless you all. Bye-bye.